Magandang araw po mga kapatid. Welcome po sa Gospel Connect PH, kung saan tayo nagkakaisa sa salita ng Diyos. Ang tanong natin ngayon, paano nga ba nagsasalita ang Diyos sa panahon natin ngayon? Tara, sama-sama tayong magnilay. Panimula o unang bahagi, may kausap pa ba tayo? Marami ang nagtatanong, paano ko malalaman kung ang naririnig ko ay galing sa Diyos? O kaya naman, nangungusap pa ba talaga ang Diyos ngayon gaya ng sa Biblia? Ang sagot, oo, nagsasalita pa rin ang Diyos, pero hindi palaging sa paraang inaasahan natin. Ikalawang bahagi, mga paraan ng Diyos sa pagsasalita. Una, sa pamamagitan ng kanyang salita, ang Biblia. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Ikalawang Timoteo 3:16. Kapag nagbabasa ka ng Biblia, nagsasalita ang Diyos sa iyo. May mga talatang tumatama sa puso mo. Iyon ang tinig ng Diyos. Ang ikalawa, sa pamamagitan ng panalangin. Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Awit 46:10. Hindi lang tayo nagsasalita sa panalangin. Dapat nakikinig din tayo. Minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na mensahe ng Diyos. Ang ikatlo, sa pamamagitan ng tao. May ginagawang instrumento ang Diyos, mga kaibigan, pastor, magulang, o kahit di mo kilala. May mensahe ka bang narinig na tila ba sagot sa tanong mo? Baka yun na yun. Ang ikaapat, sa pamamagitan ng konsensya at banal na espiritu. Ang Espiritu ang nagtuturo sa inyo ng lahat ng bagay. Juan 14:26. May bulong sa puso mo na nagsasabing ito ang tama o huwag yan. Kapatid, pakinggan mo yun. Maaring yun ang tinig ng Diyos. At ang ikalima, sa pamamagitan ng pangyayari o sitwasyon. Minsan ginugulat tayo ng mga pangyayari, closed door, unexpected blessings, o delays. Hindi aksidente ang lahat ng ito. Ito'y mga paalala, babala o direksyon mula sa Diyos. At ang ikatlong bahagi, paano ako nakakasigurong boses ng Diyos yon? Una, hindi ito kontra sa Biblia. Pangalawa, nagdadala ito ng kapayapaan, hindi takot. Pangatlo, pinatitibay nito ang pananampalataya mo. Pang-apat, may kumpirmasyon, inuulit sa ibang paraan.
Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo po kaming makinig sa iyo sa katahimikan, sa pagbabasa ng iyong salita, sa panalangin at sa mga tao sa paligid namin. Nais po naming marinig ang iyong tinig. Bigyan mo kami ng karunungan upang makilala kung ikaw nga ang nangungusap. Salamat po. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay napagpala sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Gospel Connect PH. Tandaan, nagsasalita ang Diyos. Ang tanong, nakikinig ka ba?